Si John Bobo ay hindi kagaya ng iba na kontento ng umupo lang sa bahay at walang ginagawa. Gusto niyang pagsilbihan ang kanyang bansa kahit pa hindi siya pagsabihang gawin ito. Isinilang noong February fourteen, nineteen forty-three sa Niagara Falls sa New York, si John ay isang huwarang bata at iyon ang magiging dahilan kung bakit siya namayagpag sa pagiging isang bayani. Habang nag-aaral sa Niagara University ay nagpalista na siya sa Marine Corps Reserve at nang makapagtapos siya na may degree sa history ay nakomisyon siya bilang second lieutenant. Hindi siya nag-aksaya kahit ng isang araw sa propesyon na kanyang pinag-aralan dahil nang matanggap niya ang kanyang komisyon ay agaran siyang pumunta sa Quantico, Virginia para sumabak sa Marine Corps Basic Training at sa Officers Candidate Course. At noong June nineteen sixty-six, pagkatapos ng kanyang matinding pagsasanay, siya ay na-assign sa third Battalion, ninth Marines, third Marine Division. Noong buwan din na iyon, kasama ng iba pa sa kanyang unit ay pinadala sila sa Vietnam. Ang kanyang unit ay isa sa apat na batalyon na nakipagsagupaan sa Operation Prairie mula March nineteen hanggang April nineteen, nineteen sixty-seven. Ang operasyon ay ginawa para ubusin ang North Vietnamese Army sa lugar ng Quang Tri Province sa timog ng Demilitarized Zone dahil ang pagdami ng mga North Vietnamese doon ay nakakabahala. Kaya ang U S Marine ay nagpadala ng mga taong magpapatrolya sa relihiyon para sugpuin sila. Sa pagsisimula ng operasyon ay nakaranas lamang sila ng paminsan-minsang pakikipagbakbakan sa mga kalaban. Subalit ang sitwasyon ay nagbago pagkaraan lamang ng ilang araw. Ang mga nagpapatrulyang Marines kasi ay malubhang ginambala ng mga mabibigat na pag-atake. Dagdagan pa ito ng malalakas na pambobomba ng mga mortar sa kanila. Noon ngang March thirty, nineteen sixty-seven, ang India Company ng third Battalion ninth Marines ay nagpapatrolya sa may anim na milyang hilagang kanluran ng kanilang base militar. Ang kanilang misyon ay magsagawa ng ambush sa mga kalaban. Noong ang una at pangatlong platoon ay nakapaghanda na sa kanilang ambush position, ay hindi nila inaasahan na sila pa ang inatake ng mga kalaban sa kalaliman ng gabi.
Kahit pa napigilan ng mga kalaban ang first at ang third platoon na balikan ang kanilang mga sugatang mga kasamahan, ang unang pag-atake ng mga kalaban na ito ay agaran namang napaurong ng mga sundalong Amerikano. Ang pangalawang atake ay mas malala kaysa sa una dahil ang mga kalaban ay umatake ng buong pwersa kasunod ng mga pambobomba. Si John Bobo bilang commander noon ng second platoon ay inorganisa ang kanyang mga kasamahan na pumwesto sa defensive position. Kahit alam niya na kulang sila sa bilang ay palundag-lundag pa rin siya sa magkabilang posisyon para pasiglahin ang kanyang mga tropa na magpatuloy na lumaban. Kung mawawalan sila ng pag-asa, silang lahat ay tiyak na mamamatay. Si Bobo at ang kanyang mga tauhan ay patuloy na lumaban na parang walang bukas at nakahanda siyang ibigay ang lahat ng meron siya para magapi ang mga kalaban. May pagkakataon din na gumapang siya palapit sa isang patay na sundalo para kunin ang isang rocket launcher at gamitin ito laban sa mga kalabang machine gunner. Habang tumatawid siya sa kabilang posisyon ng kanyang mga kasamahan, ay biglang may sumabog na bomba malapit sa kanyang kinaroroonan. Hindi siya namatay, pero nagkaroon naman siya ng malubhang tama sa kanyang paa, malapit sa ilalim na bahagi ng kanyang tuhod. Ang medic ng kanilang platoon ay agarang lumapit sa kanya para ilayo siya sa mga umuulan na bala, pero tinanggihan siya ni Bobo. Hindi lang siya basta na tumanggi na iligtas siya, kundi sinabihan pa niya ang medic na ayusin ang kanyang posisyon para makalaban siya muli at makabigay ng cover sa kanyang mga kasamahan para makatakbo sila sa mas magandang pwesto at malabanan ng maigi ang mga kalaban. Lumuhod siya para bahagyang patigilin ang pagdurugo ng kanyang paa. Ginamit niya ang kanyang sinturon bilang panggapos sa kanyang paa at ipinatong niya ang kanyang putol na paa sa lupa. Habang ang kanyang paa ay putol at nagdurugo pa, ay patuloy pa rin na nakikipaglaban si Bobo sa kanyang mga kalaban sa kanyang delikadong kinaroroonan hanggang siya ay malubhang tinamaan ng kalaban. Ang kanyang matapang na pakikipaglaban kahit siya ay malubhang sugatan ay nakatulong ng malaki sa kanyang mga kasamahan para marating ang ligtas na posisyon at nagawang mapaatras ang mga sumusugod na kalaban.
Maya-maya pa ay dumating din ang mga helikopter na tumulong sa pagbaril sa mga kalaban. Natapos ang bakbakan na may labing-anim na Marines ang namatay at apatnapu't pito ang sugatan. Pagkatapos noon, bumalik ang mga Marines sa kanilang kampo, buhat-buhat ang patay na katawan ng kanilang tenyente na si John Bobo. Ang kanyang katawan ay kalaunan namang binalik sa Amerika at inilibing sa Gate of Heaven Cemetery sa Lewiston, New York. Sa kanyang pinakitang katapangan sa laban, noong March thirty, nineteen sixty-seven, si John Bobo ay pinarangalan ng Medal of Honor. Hindi lang iyon ang parangal na kanyang natanggap sa kanyang serbisyo. Maliban sa Medal of Honor, ay nakatanggap din siya ng Purple Heart Medal, Combat Action Ribbon at dalawang medalya na pinarangal sa kanya ng South Vietnamese Government, ang National Order of Vietnam Medal at ang R V N Gallantry Cross Medal. Dahil sa makabuluhang katapangan ni John Bobo, ang kanyang mga tauhan ay nabuhay para makalaban muli sa sumunod pang mga araw.